0-0 Tuh zero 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 Gila, tuh open sesame Open sesame uh -huh. Tumira Tumira dapet 2 poin Sabiki, vision! Ice Kiss! ice, isang ice, ice, ice Kiss! Ice Ice kiss, Ice, kiss, ice, kiss. ice kiss. Oh! D'oh! No, Dari na Ito profile! Woohoo! <laughs> <laughs> vision! Sabiki! Vision tayo, no? Vision! Ice Kiss! Yun, dito na kami sa lowigan. Mga master, ha? Dito ka magsabiki? Okay, okay. Isun, dok beri sedok. Yang mengamat serah, mm, first blood, ice case open sesame sami. Woi, mm. masuk seportal, masuk seportal. Shout out do shout out remark pemaklawan, uh, Lorian bandoy Lorian bandoy, Chadi Magi, shout, eh, <laughs> shout out, engineer, shout out engineer. Oh. Wala pa minaka-sit-up mga master ah. Sige nag-fish on mga master eskis Ice Kiss! Ice Kiss! Ice Kiss! grabe oh. Ice Kiss! Basta naging nalang ice kiss lagi. Ika samad ko. Tangigit samad. Okay sakit. Tangigit tayo. gloves. Fish on! players,

Gila, ko do. Oh. Do, open si Sami. Open si Sami. <laughs> Tumira. Dako kayo do, Tumira. Tumira na two points. Dako do, good size do. <laughs> bang, sabiki bang. Oh, ah, nagsabiki ng isa oh. Ako wala. <laughs> wala. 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 Ha? Huh? nagsabiki? Asa na? Gidala ni Memo ha? Sabiki bang? Wala ko dala. Ay, o, oh, epektibo man. sabiki na. Okay, magbibidyo na tayo mga master kasi hindi pa tayo nakapag setup up, no? Agantay na lang tayo ng kainan mga master. Yun. Yun, yun. Ay, pisyon na naman mga master. Di ba tayo nakapag-sit up mga master? Gambay, gamay. Up, ya. Pisyon. Paksiyo. Paksiyo. Kasi nagkapo niya ba? Kakusun ko na talaga ito. Efektif, Mas Archie. Efektif effective. efektif. Bagi mau biar dosa 2 sains wuhuuu do jatuh <laughs> <Get out. laughs> fish on na naman mga master ngekapaw dari oh yun pasok <laughs> sa portal naman mga mm. master di pa tayo nakapag sit up mga master ha fish on na sila nandiyan <laughs> na si haring araw Uy, nagsabi kayo mga kano, wala kuha. <laughs> <laughs> oh, di pa tayo nakapag-sit <laughs> mga master! <Ayan> na naman! <laughs> victim! Ay, uh, victim! Archie! Archie, lor! <laughs> <laughs> Archie, <laughs> Archie, <laughs> Archie, Archie, kwan! Daw, daw Dodo, niya, Sisa. Let's go. Nay kapo dia. Kilid-kilid. Kilid 'ya kilid, kilid red side. Uy. <laughs> hey. pa tayo kabag setup mga master. Pisyono na naman. <laughs> no. dito. Nara. Dito. Ah. Okay, na. Let's go na ro. Nidaot Daot na kung kuon. ma mahipus na ni Mahihipos na nimo. Imo na naman.

Kainan na dito. Mm. Yun pasok sa portal mga master. Harvest. Mayroon na dia ba? <coughs> oh kami. Tulo. Siro. <laughs> oh wala pa may hunas. Uh, wind, wind streak pang mananap run. Rai, ayo, idol, ikan anak rito, <tuk> <tuk> rito, kalima, tora, kalima, first cast, no, first cast, Rabi kalima, dayon, mga master, oh, cute, giyot, boy. Sebiki, tis tingi daw. Nani ka gagmay ba? Harap hmm. ko sabiki. sabiki. ba? Hah? Baktas ang mga mananap. Oh. Da. Baktas mga mananap. Baktas. Madami ng damit. Madami ng damo. Madami damo. Sa damuhan. Nagtampisaw. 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 Um. na sa mga bato-bato dapit, mga master. Bato-bato. So, nami pa tayo dito sa mga bato-batohan, mga master. No? Andiyan na sila mga master. Oh. No? Hanap tayo ng kalarok dito. Anak kalarok mga mga. Ay, nah, ada naghala doon mga master kukot dito sila kanina pero umalis na sila mga master ah GT ayun may nakakuha ng GT mga master giant tiki giant tiki mga master si Bayaw Master Gio GT mga Master GT GT lang sa kalam Anti-Zero Anti-Zero GT Giant Tiki Ang matumal mga Master ha ah. sabi bigi lang kumakain yun Kabui, Pastilan Lapu-lapu Lapu-lapu do Lapu-lapu Oh, O Daming unhook guys Daming kong unhook Lapu-lapu Unhook Little fish unhook Buti pa sa kanya mga mastero, five 5 grams Ayan Silipin mo. Yes, uh. Kaya master Jim kanina umaga, early, sabiki, sa salur, tumama, mga master, Limang piraso, ang talakito, sa akin, puruanho, ewan ko ba, sa bat na kagan <laughs> master vision, mo ah, nga master, isyuan, si anak, <laughs> <laughs> hmm, namin <laughs> tami sa mga tami sa baw ni oh guys oye na kami champion dalawa champion dalawa third third ako fourth <laughs> <laughs> Puro anok man mananap